Mga kabrom-brom, kumusta? Kumusta, kumusta naman tayo dyan? May biyahe ba ang lahat ng mga kabrom-brom ko? Saan man kayong panig sa mundo naka-assign ngayon, mga bus driver, mga truck driver, sa shout out sa inyong lahat. Kahit anong unit ang dala natin. Ah, good morning, good morning. Muli, ah, dito tayo sa bus natin. Naka-duty, naka-duty. Buhay bus driver. Yan, habang wala tayong biyahe, video-video muna tayo. So, ito nga palang unit natin. Ito yung ating dala. Yan. Sa trabaho namin, kailangan gumamit ng radyo para maka ano ng assignment. Dito kami umaasa sa duty namin, sa trabaho namin. Uh, ibabato ng dispatcher namin yung biyahe namin kung saan kukunin namin yung pasahero sa radyo. So ipakita ko lang sa inyo yung aking mga ginagawa dito. So may extra ang cellphone tayo. Yan. Ginagamit natin to panood sa mga video natin para may manood. <laughs> Kasi walang nanood sa video natin. Yan. Yung bus pala natin guys, ito. Automatic. Kaya hindi tayo mawala ng basta driver. Kailangan talaga may ano tayo, laging nakahanda kasi oras na gutumin tayo. Yon, may makain tayo.
Diamante.
So, mga remote sa T V.
Gusto mo ba magising ngayon?
Yan, may charger tayo.
Padilla, Padilla?
May microphone tayo guys.
Gusto mo ba magising?
So, shout out nga pala sa mga
Mamaya alas dos ng tanghali, hanggang alas otso?
uh, O F W yung mga tracker dyan, mga tracker.
eight zero nine five, wala si Levi, hindi papasok.
Ayan, shout out inyo lahat. Saka congrats nga pala doon sa mga kabats ko na nag-apply sa Peridot Agency.
Alas otso.
Ayan. Congrats sa inyo mga idol. Ingat kayo sa biyahe nyo. So, yun lang muna mga idol. Mga kabrom-brom. Ingat tayong lahat.